Magandang araw sa lahat ng aking mga estudyante. Ako si Ma'am Nina Bonita U. Figueroa, na guro sa Araling Panlipunan nine, na maghahatid sa inyo ng pagtalakay sa panibagong aralin. Sa nakaraang module, napag-aralan ninyo ang tungkol sa produksyon. Naisip niyo ba ang pangunahing dahilan kung bakit may produksyon? Ito ay may kinalaman sa aralin natin ngayon na pinamagatang Salik ng Pagkonsumo na matatagpuan sa Module four. Sinasabing ang lahat ng tao ay kumokonsumo simula pa ng kanyang pagsilang sa mundo. At habang patuloy na nabubuhay ang tao, ay patuloy pa rin siya sa pagkonsumo. Ito'y sa kadahilanang may walang hanggang pangangailangan at kagustuhan ng tao na dapat matugunan. Ang pagbili ng produkto at serbisyo ay nangangahulugang pagtamo sa kapakinabangan mula sa mga ito. Sa makatwid, lahat ng tao, bata man o matanda, ay consumer. Ang pagkonsumo ay tumutukoy sa pagbili at paggamit ng mga produkto o serbisyo. Ito din ay isang gawaing pang-ekonomiya na tumutukoy sa paggamit ng produkto o serbisyo upang tugunan ang ating mga pangangailangan at kagustuhan. Ang consumer ang tawag sa mga taong gumagamit o bumibili ng mga produkto o serbisyo. Ang ating pagbili at paggamit ng mga produkto at serbisyo ay naaapektuhan ng mga iba't ibang salik. Ano-ano kaya ang mga bagay na nakaaapekto sa ating pagbili? Narito ang mga salik na nakaaapekto sa pagkonsumo. Number one, presyo. Ito ang halagang katumbas ng produkto o serbisyong binibili. Kapag mababa ang presyo, mataas ang pagkonsumo. At kapag mataas ang presyo, mababa ang pagkonsumo. Kung kaya naman, sa tuwing may sale o bagsak presyo ng mga produkto, asahan na dadagsa ang mga mamimili. Ito'y katibayan na mas tinatangkilik ng mga consumer ang mga murang produkto o serbisyo. Number two ay ang kita. Ito ang kabayaran sa produkto o serbisyong ipinagkaloob ng isang manggagawa. Kapag lumalaki ang kita ng tao, lumalaki din ang kanyang kakayahang kumonsumo. At kapag bumaba naman ang kanyang kita, ito ay nangangahulugang pagbaba din ng kanyang pagkonsumo. Number three, panahon o inaasahan. Ito ang kalagayang pangkasalukuyan o panghinaharap.
Halimbawa sa kasalukuyan, may pandemya tayo at nitong mga nakaraan, may mga bagyong dumating, kung kaya't ang mga consumer ay nagtitipid sa pagbili. Ngunit kung positibo ang inaasahan, kagaya ng papalapit na Christmas bonus, tataas ang pagkonsumo ng mga tao. Number four, utang or mga pinansyal na obligasyon. Kadalasang mababa ang pagkonsumo ng mga taong may pagkakautang sapagkat mas ilalaan nila ang kanilang mga pera sa pagbayad ng utang. Ngunit kapag wala ng pagkakautang, maaari nang tumaas ang pagkonsumo. At number five, demonstration effect or impluwensya mula sa ating mga nakikita o naririnig. Kadalasan ay natatangay ang mga consumer sa mga patalastas sa telebisyon, radyo, dyaryo, or maging sa mga social media. Lalo na't kung ang iniidolo ang mga endorsers. Tandaan, ang lahat ng mga salik na nabanggit ay pawang nakaaapekto sa dami ng ating binibili o ginagamit. Ang paglaki o pagliit ng ating pagkonsumo ay nakadepende sa mga salik na ito. Kaugnay nito, kailangan nating maging mas matalino sa ating mga binibili at ginagamit. Dapat ay isinasaalang-alang lagi natin ang kahalagahan ng mga produkto at serbisyo na ating bibilhin at gagamitin. Lagi nating unahin yung mga pangangailangan natin kaysa sa ating mga kagustuhan. At lagi nating isabuhay ang pagkakaroon ng matalino o wais na pagdedesisyon. Maraming salamat. Naway kayo'y may natutunan, pagpalain kayo ng Poong Maykapal.